Sa magandang tanghali, uh, welcome to my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Guys, nandito naman tayo ulit dito sa taas ng second floor. Uh, mag-aabang sila ng yung parang ano uh, sa pagbubuhos, yung parang yung forma, at tayo mag-aabang ng electrical. Ito ang ating P V C. Uh, abangan natin kasi sa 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 switch guys, tapos sa outlet. Ayan, mag-aabang tayo ng plastic molding. Uh, kasi uh, magpuporma sila sa taas, uh, mag, uh, maglalagay sila ng bakal. At mag-aabang rin tayo na guys ng ito guys, uh, P V C orange, uh, one half guys. One half uh, kailangan natin. Uh, guys, tara, puntahan natin. Ayan, uh, ayan sila uh, foreman. Na, uh, ito guys, yung, yung gagawin nila guys, uh, itataas nila.
Video, tungod ka na yung inutan taman ng Ah.
Ayan. Yung itataas nila, uh, forma guys, uh, do.
Tumanta na lang i-adjust ako. Sa maning nosing naman ako.
Diyan sa may bakal na yan, uh, lalagay nila kasi magbubuhos sila guys.
Maning nosing naman ako. Tungo-tungo naman lang niya. Ano ka na video?
Uh, katapos guys, ito naman ang ilalagay natin. Uh, ayan. Uh, hintayin natin guys sila magporma. Uh, maglalagay, pagkatapos sila guys magporma, uh, ito naman ang ilalagay natin. Ito ilalagay natin, uh, pang-abang guys sa outlet at sa switch. Uh, lalagay tayo pala ng mga entrada kasi wala pala yung mga entrada. Guys, uh, tingnan natin kung saan tayo natin guys ilalagay yung pinaka-entrada nila.
Tungod man kaya.
Uh, ayan, um, gagamit tayo ng Taiwan, uh, pangtali. Uh, paglagay doon sa taas. Ayan sila format.
Gagamitan na natin ng ano, pinagbabawal na teknik.
Ayan, uh, uh, pinagbabawal ng teknik. Uh, dapat gamitin na.
Gamitin na ang pinagbabawal na teknik.
Oo. Ayan, uh, eh, ayan sila sa taas.
<laughs>
Ayan si Foreman uh, Franco Advincula at taga Bigaas, Calabanga. At isa naman guys, ang si Foreman rin ay uh, si G R De Los Santos at taga San Roque, Calabanga.
Yung ano, tungod kang tubo. Tungod kang tubo. Yan sa palakpak.
At si akin, at ito naman si kumpare, uh, kumparing Soy.
Yan.
Ayan, ah, uh, ayan, at taga Sugod guys.
Set out pa lang kay
Sugod ba?
so,
Francis yan?
Ha?
Francis.
Ah, Francis.
Francis, taga Tumagantod.
Sa Francis. Ah, si Francis pala, nakakala ko si Paring, ano, ayan pala, si Francis at uh, Tumagudtod at uh, Calabanga, ah, nandito tayo. Ah, nasa construction worker tayo ngayon.
Paringsoy na wasoy.
Pwede na yun.
Ah, si Paring Soy, andun sa likod. Ah, akala ko kasi si, si Soy.
Ano, ano pangina to?
Ah, si Francis pala na taga,
Kumusta ki Paringsoy na wasoy?
ayan. Ayan guys, ah, akat, ah, ilagay na doon guys sa
Oh, tayo na ito, oh.
Yan, uh, gumamit sila guys ng tubo.
Tungod pang kaya na. Iyo, iyo. Tahaw. Tungod kayo na kami ang tubo yun, oh.
Ah, uh, ito, uh, siklam. Uh, gumamit sila guys ng siklam.
Yo.
Ayan, siklam. Uh, parang gumawa sila ng scaffolding para apakan nila. Para uh, makalagay sila guys sa taas. Ayan. At ako naman ay mamaya ay maglalagay tayo nito. Uh, Molflex. Uh, man, one half. Kailangan. Uh, dapat malagay na. Guys.
Akyat mi na, oh. Akyat mi na.
Akit niya na guys sa taas.
Guys.
At titingnan natin uh, kung paano nila akit yung yung forma.
Kailangan mi ng tao. Oh. Ilalagay na yung pinagbabawal na teknik.
Ayan. Ilalagay ng binagbabawal daw ng teknik. Ayan.
Dito natin malalaman kung mas mabilis daw.
Tingnan natin kung mabilis ang paglagay nila ng ng forma.
Babawal na teknik.
Ayan guys, ah, umakyat na si for, si ano si Foreman Franco.
Guys, baka tamaan ganyan guys.
Ayan, umakyat na rin. Guys, ah, tara, at titingnan natin kung paano nila ikabit. Tara guys.
Guys, masyadong ano to guys.
Ayan guys, ah, nalagay na yun guys yung forma. Ang ating hollow block, ayan. Ah, sinabay na guys sa pagbuhos, pati yung hollow block. Ah, parang tipid lang guys sila para hindi na sila maglalagay forma sa ilalim. Ah, isasabay na guys yung forma tapos yung pag ay, yung hollow block para tipid yung ang ating materyales. Ayan ang teknik ang pinagbabawal nila guys.
Ginamitan na namin ng ano, pinagbabawal na teknik.
Ayan. Ayan guys, ah, tatali na lang.
Kaya pag mabuhos na,
Guys, ang pinagbabawal na teknik ang ginagamit nila.
walang masabi guys. Kasi
Ayan, ah, si Francis.
twenty-one fifty.
Ayan, ah, nakatulong. Ah, hinawak niya yung, yung forma para hindi malaglag guys.
Para hindi malaglag.
Ayan, ah, yan guys yung forma, ah, bubuhusin nila. Ah, isama nila guys yung hollow block ah, para tipid sila. Ah, guys, ah, ayan, ah,
Walang tono yun.
ayan silang. At mag-aabang tayo ng electrical wirings dyan.